Yan, nasa 1k2 na to. Binabanatan na yung papasok sa 1k2. Kini-clearing na. Yan yung kapitbahay kong pogi. Si Lakay. Ayan oh. Kini-clearing na yan. Dito na sa 1k2. Huwag niyo sabihin sa 1k2. Di kayo hinaharap ni Kagawad Arnel. Ayan.
Negosyo na talaga yun.
Yan si Kagawad Arnel. Hindi nagpapahinga yan. Puro trabaho yung hinaharap niyan. Na-clearing na niya yung paligid ng... Dito na sila sa 1k2. Binabanatan na nila. Oh. Kalain mo yan. Ganitong tambak na tumambad sa'yo pagkatapos ng baha. Yan oh. Namamaho na talaga. Ayan si Sir Arnel. Hindi nagpapahinga yan. Pasalamat tayo. 1K11 ito. Priority niya tayo dito.
Ayan sila Kay. Nagki-clearing din sa bahay niya. Masipag yan. Yan yung taga Pisman din na masipag.
May bayan to kamo.
Oo. Tuloy-tuloy nang bubuksan to.
Ha?
Tuloy-tuloy nang bubuksan. Op.
Hindi ko alam.
Ha?
Hindi ko alam.
Sana buksan na ito. Para pag nagbaha uli, tuloy-tuloy yung agos.
Oo nga.
<laughs> Laking bagay pala ito nung nagbaha, ano? Naharang yun.
Sarado pala.
Yan, malinis na dito sa Block 1.
Mali, mali.
Ay, Block 3. Yan. Yan si Ate Belen.
Ah, Bante Welfare?
Oo.
Doon muna ako.
Hindi, hindi na kayo makalusot dyan. Tagal yan. Dalawa yan nakahilera eh. Yan si Ate Belen. Masipag yan.
Yan, si Ate Belen, boundary na.
<laughs> Yan oh. Ganda na dito. Ganda na. Ganda na sa Block 1, oh. Malinis na talaga. Ayan, bahay ni Martin.